Hanap tayo dito, people, ng mga ano, crystallized. Crystallized stone, mga gemstone. Marami dito, people. Maraming mga kakaiba dito, mga gemstone. Dito kasi ako minsan naglalakbay, nangunguha ng mga kakaiba. Kaya lang hindi mo basta-basta makuha yun. Yung mga bato umo ba na hanap ng mga tao. Malay mo, mayroon tayong makukuha dito, no? Mga bato umo. Batong batik-batik. Kasi, nalalaman ko lang yan. Marami akong kinukuhang mga bato. Pero, hindi ko alam kung saan, para saan yun. Malalaman ko na lang pag nakita ko sa iba na, uy, meron ako niyan ah. Linaw ng tubig, oh, mga people. Hanap tayo dito ng kakaibang mga naiwan ng baha. Maganda pag naghunting ako, wala nang tao. Yan ang trip namin talaga. Yung wala nang katao-tao, maghunting ng mga iba-ibang klase, mga nilalang, mga mutya, mga bato, mga stone. Ayan. Walang tao ngayon. Kaya malaya. Sabi nila yung mga gemstone, hindi kaya mga bato na kakaiba. Ito ang tagpuan. Ito yun. Ito iba to ah. May sumigaw naman. Wala. Sigaw na lang kayo ng sigaw dyan. Hanap tayo ng mga bato, mga people. Meron dito mga kakaibang stone, rare stone. Matatagpuan natin yan. Mahilig akong mangalkal sa mga ganito, people. <clears throat> Mga batong orange na. Wala pa kaming ito, batong kakaiba. Ang laki. Wala pang pinahintulot sa aking bato na kakaiba ngayon. Sige lang, tiyaga-tiyaga lang. Tiyaga-tiyaga lang, ganun talaga. Pagka gusto mo makahanap, tiyaga-tiyaga lang kay wala talaga. Marami akong naririnig sa tainga ko. Aray.
Tuyong-tuyo na. Tuyong-tuyo na ang mga kabatuhan, ang kalupaan. Ito. Okay. Ganda rin yung bato na yan, oh. Gusto ko maliliit lang. Maliliit na bato, itim. Dito, marami dito. Tayo nakita pa. Oh. Ito yung mga people, oh. Ayan na. Ano, ang iba nito natakpan na. Takpan na sila ng ano. Ah, ito. Ay, iba to. Linawin ng ating mata. Uy. Bulalakaw to, people. Bulalakaw, nakakaiba ang kulay, oh. Pagka-orange, oh, pa. Jackpot din ako dito. Yan ang bulalakaw. Maraming klase ang bulalakaw. Ayan. Ayan natin, basahin natin to. Diba? Yan ang salamin tayo. Oh, yan ang bulalakaw, people. Kaiba. Ah, tingnan natin ha. Kailangan ma-sure tayo. Hindi tayo mapeke. Ah, wala. Eh. Hindi naman siya nabiyak. Yung mga ano niya. Ah, hindi ako kumbinsido rito. Diyan ka. Pagka nararamdaman kong hindi, ano, tabi muna natin. Yan. Ganda, no? Ha? Oh, mano doon, nadagdagan papunta doon. Mabuti nga yan. Nung baha ito, galing sa taas. Ah, may daanan pala doon, oh. Tingnan mo, nalinis na ang lahat dito. Ganda na. Pula na ba to? Ito. Anong klase to? Tunay kaya to?
Tunay kaya to? Parang tunay naman. May ano pa siya oh, kasamang bato. Pulang bato. Tunay? Na. Hindi na siya tunay. Piki ka rin. Wala rin. Ito. Oh, ito. Batong pula. Ayan. Ayan. Ah, uling. Ito. Pulot akong isang bato na pula talaga ito. Tunay ito. Gems na yan, mga ganyan people. Hanap tayo dito ng gemstone. Marami na tayo nakuha gemstone mga people. Eh, ito. Ayan. Mga kakaibang bato yan people. Oh. Malaginto. Pagka magnifying glass ninyo to people. Ginto yan labas niya. Dito matatagpuan yung mga ano, mga kakaibang stone. Kita niyo yung mga gilid-gilid yan. Maraming mga ano yan. Ito pa. Ito isa na to. Ay. Yan, ito. Ako. Yan naman ito pula. Ito. Isa iba rin to. Yung mga ganito people, kakaiba. Wala pala tayo dalang sabon, shampoo. Basa na ako. Dami. Eh, nakita ako mga pips. Ito ang paghanap ni Ka Merlyn ng mga gems stone. O ano. Bigyan mo tinapay itong aso. Hindi tayo biniyayaan ngayon ng mga buto. Hindi pa oras. Hindi pa oras natin makahanap ng mga buto. Wala nga yung ano, maya-maya, wala. Maya-maya. Hindi tayo nakatagpo ah.
Ito rin oh, gemstone. May ginto. Parang ginto oh. Ito yung mga bato matitibay mga people, iba-ibang kulay oh. Pag kami na magnifying glass mo mga to. Yan oh, akala mo mga bakal. Kunin ko to. Kakaiba yan. Ito. Doon na, doon tayo ba? Sa may mga kakahuyan. Ito. Klaseng bato? Pula. Ayan. Klaseng stone yan. Parang iba-ibang kulay to. Basta na. Ito. Mahilig ako sa mga iba-ibang klaseng bato mga people. Yung kino-collection ko lang na nasa bahay lang. Ito, basahin natin to. Ano? Nanatili yung ano, ginto. Titingnan ko yan sa bahay. Malay mo, ginto na pala yan. Gintong bato. Ano, matagpuan namin yung gintong bato. Ah, ganito karami, oh. No? Ah, <clears throat> kakaiba yan, oh. Yan. Hindi yan siya nag-fade. I-magnifying glass ko yan sa bahay. Dami niyan, people. Oh, yaman na tayo niyan pag ginto to. Ah, marami na naman kami kuha dyan. Ah. Ayan. Tatawid na naman tayo mga peeps. Tapos, nakita ng bato na kakaibang kulay. Alright people. Ang tao-tao uli sa aming paglalakbay. Maraming salamat. Sign out. Tatawid na tayo. Maligo na ako people. Dito kami lagi nagpupunta. Ito ang nagbibigay sa amin lagi ng biyaya. Ngayon, wala kami nakuha mga bato. Buto. Buto. Wala. Walang kakaiba.
Wala mo na kahit isa, no? Nakakuha ka ng buto? Wala, ano, yung kahit isang ano, wala. Ha? Okay, bye-bye.